Tila malaking sampal sa kapulisan ang pang-aabuso sa kapangyarihan ng Kamara kasunod ng sunod-sunod na pagpapakontempt sa ilang miyembro ng PNP sa ginagawang investigasyon ng Quadcom ng mababang kapulungan ng Kongreso. Si Paul Montibon sa report.
Kung dati nila ang mga pulis ang naghahabol sa mga terorista, komunista at mga grupong konektado sa CPP-NPA, ngayon tila baliktad na raw dahil halos mga makakaliwang mambabatas ang nagpapakulong naman sa mga pulis ngayon. Ito ay para lang mga makakuha ng sapat na ebidensya na magdidiin sa sinasabing extrajudicial killing sa ilalim ng Duterte administration sa war on drugs nito. Kung dati nila, ang pulis ang nanguhuli ng mga NPA. Ngayon tila nabaliktad na umano ang kalakaran matapos ang sunod-sunod na pambabastos at pangiinsulto na nauuwi sa pagkukulong sa kanilang mga tauhan sa ilalim ng kumpas ng ilang makakaliwang mambabatas na miyembro ng Quad Committee ng House of Representatives. Kaugnay pa rin ito sa investigasyon na ginagawa ng Kamara sa drug war campaign ng nakaraang administrasyon. Sa panayam sa Kampo Crame kay PNP Public Information Office Chief Police Brigadier General Jean Fajardo, wala raw silang magawa sa kapangyarihan at otoridad ng komite. Tanging magagawa na lamang ng pulis ngayon ang pakiusapan ng komite na igalang naman ang kapulisan habang dumadalo ang mga ito sa sinasabing in aid of legislation na investigasyon ng mga kongresista. Matatanda ang ilang pulis na ang inimbitahan ng Quadcom sa Kamara para sagutin ang mga katanungan ng mga kongresista kaugnay sa sinasabi nilang madugong kampanya kontra iligal na droga sa ilalim ng pamumuno noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pinakahuling na cite in contempt ng Kamara si Police Colonel Hector Grijaldo na dating hepe ng Mandaluyong Pulis na umamin noon sa Senado na kinausap siya ng dalawang co-chair ng Quadcom para kumpirmahin ang reward system sa drug war campaign ng Administrasyong Duterte. Habang ipinag-utos na rin ng Quadcom ang pagpaparesto naman kay dating PDEA Director Wilkins Villanueva dahil sa pagtanggi nitong sumagot sa mga katanungan ng komite sa anti-illegal drugs campaign noong nakaraang pamahalaan. Para kay dating PNP Chief at ngayon Senador Ronald Bato de la Rosa, hindi na makatarungan ang ginagawa ngayon ng Kamara para lang siraan at ibagsak ang mga Duterte. Dismayado rin ang senador sa tila na kontrol na ng tuluyan ang Kongreso ng mga abusadong kongresista na kahit tapos na ang pagdinig, kaya pa rin nilang magpakulong ng isang tao. Giit ng senador, kung siya pa niya ang nasa poder ng PNP, hindi niya hahayaan na bastusin ang kanyang mga tauhan habang wala namang naririnig na pagkondena ang kasalukuyang hepe ng pambansang pulisya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Paul Montibon, SMNI News.